Matapos ang matagumpay na pagsagawa ng bus spotting sa tatlong lungsod sa Kalakhang, Maynila upang magsagawa ng Quest for BINI Buses, 88 bus bawat bahagi na mayroong kabuuang 264 na bus na naspot, 58 BINI bus sa lahat ng kategorya ang aking naspot. Ngayon, mayroon akong mga bus na aking naspot sa lungsod ng Pasay, ngunit hindi naisama sa Quest for BINI Buses dahil yan sa ilang mga dahilan. Kaya sa kabanatang ito, akin ang isinama para sa bidyong ito sa Pampublikong Transporta-show.
Parang gumawa.